Hello po sa inyong lahat mga ka-adventure. Kumusta po kayong lahat dyan? So, may bisita nga po pala tayo na isang foreigner. Taga ibang bansa siya, taga U S A yata yun. Di ko maano. Pero nag-shout out siya sa kanyang pamilya. Doon sa ano. Pangalan niya po pala ay si ano, Ma'am Sarah Habash. Dinala siya nung ano natin, yung M A O natin dito sa Municipality of Puro, si Sir Salvador Barosa. Yun, dinala siya doon. Tsaka andito po yung video namin. Tingnan nyo. Dito na po mga ka-adventure. Yan po si Ma'am Sarah. <clears throat> Cowgirl na cowgirl din. Umakyat agad. Tsaka syempre, nandyan yung mga kasama natin sa association natin, sa grupo natin. Si Boss Cards, si Master John G, at saka yung chairman namin na si Master Nicky Janotadoy. Yan. So gusto kasi ni Ma'am Sarah na tumingin sa ano, sa reservoir natin at saka yung salt bed. Sa salt bed natin, nilagyan natin ng salt bed. Yan. Pati na rin si Sir Salvador. Umakyat na rin. Siyempre ako, pahawak-hawak lang ako sa <laughs> reservoir kasi baka bumagsak. Ayan, pinag-uusapan po pala nila niyan, eh, pwede daw pala, sabi ni Ma'am Sarah. Na, ayan o, pa-action-action pa nga ako. Sabi, Ma'am, sabi ni Ma'am Sarah na pwede pala ibilad lang sa araw yung pag-asin natin. Siyempre nandyan pa rin pala ang asawa ni Master Nicky dyan, si Ma'am Margie Utadoy. Yan, pinakita ni Master Nicky dyan si Ma'am Sarah sa ano natin, sa P P T. Yan, sinilip ni Ma'am Sarah yung P P T natin. Yan yung tester kung pwede na ba siya ibilad sa araw. Wala na bang ano, wala na bang matabang na tubig na nakahalo sa tubig dagat. Kung tamang-tama na ba ang alat niya. Yan, tiningnan din natin, pinatingnan din natin ni Master Nicky dyan. Parang naninilip si Master Nicky dyan ng mga isda. Si Sir Salvador kaya. Parang balingon-lingon, parang gusto rin yata sumilip. Eh, siyempre ako, tinanggal ko lang yung ano natin kasi alam nyo naman, malaki yung boses natin. Baka marinig tayo ni Master Jobin. Yan si Boss Cards, oh, ang ano ni Boss Cards, ang sipag-sipag. Napakabilis niyang mag, ano, mag-assist sa bisita natin. Siyempre, magpapakitang gilas tayo kasi may bisita tayo.
Tsaka sabi nga pala ni ano dyan, ni Sir Salvador na marami na pa kaya pala kayong stock na pangasin. Yan. Kaya sinilip din niya. Eh syempre ako, paturo-turo lang ako. Pati rin si Boss Cards, yun, sumilip din. Kasi ngayon lang din siya nakakita na pwede pala. Yung iba daw kasi niluluto ang paggawa ng asin. Yung sa amin, ano, binibilad lang sa araw. So tinatakpan lang namin ng reservoir para sakaling umulan, hindi maano yung ready to salt natin. Yung isang salt bed nga pala natin na ano yan, nabasa. Yan pala yung laman ng reservoir natin, mga ka-adventure. Yan, yan ang ready to salt na yan. At saka ito naman yung sa salt bed. Uy, ang pugi naman ni Bararad. Yan yung sa salt bed, yan. Mga asin na sana yan kaso nabasa ng ulan. Umulan kasi nung gabi. Ayan, nabasa. Bumalik siya sa pagiging tubig. Ayan, pero klarong-klaro na may ano, parang ano ng kandila na natunaw. Ano kasi yan? Pag mabasa, <laughs> bumabalik, bumabalik sa pagiging ano, dumidikit sa ano, reservoir, ah, sa salt bed. Ayan, tinakpan ulit namin yung reservoir kasi baka mabasa na naman, baka umulan. Okay lang yung sa salt bed kasi konti lang naman yun. Yung sa reservoir, marami kasi yun eh. Kaya yun yung inaano natin, pinakaiingatan natin na hindi siya mabasa pag umulan ulit. At ayan po mga ka-adventure, pagkatapos po namin nag-usap-usap dyan, ang sumunod naman na pangyayari niyan ay eto.
Pero si Juti kay
Shout out to my family in the States and also to the Dimalanta family in Bataan. Love you. <laughs>
Pagkatapos po naman mag-shoutout ni Ma'am Sara, yan, nag-usap-usap po kami na gusto daw niya mag-expedition dito po sa ano, Camotes Island. O yan, nag-i-explain si ano, Sir Salvador na manghihiram daw kami ng bangka sa ano, sa Bantay Dagat. At sa si Ma'am Sara daw ang mag, ang magiging kapitan namin. Yan, kaya nakatawa si Ma'am Sara doon. Ayan po, eh, naka ano na po yan. Naka prepare na po yung price natin kung anong araw at saka oras ng expedition natin sa nakasama, nakasama si Ma'am Sara sa buong Poro po, Municipality of Poro. At ayan po mga ka-adventure, abangan nyo lang yung expedition namin. Siyempre, may mga short video na naman tayo na i-upload pagkatapos po ng adventure natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Boss Frank.